Magandang umaga po sa lahat ng ating mga senior citizen, ang minamahal na lola at lola.
Alam nyo, sa D S W D, kung saan ako ho yung kalihim, ang kabilin-bilinan ng presidente natin lagi, priority ang mga matatanda natin sa serbisyo.
Maligayang Pasko po sa inyong lahat at uh, advance Happy New Year. At marami ho tayong magandang balita bukod po dito sa ating uh, pamaskong handog. Uh, napirmahan na po ang uh, batas para po magbibigay ng karagdagang financial assistance o karagdagang incentives sa mga senior citizen ho natin na abot ng one hundred years old, ninety years old, at eighty years old. Kaya mga kasama, mag-antay-antay ho kayo, sigurado nyo abutin nyo ang eighty years old, abutin nyo rin yung ninety. Kung kaya, abutin rin ho one hundred. Mga kasama, muli, binabati ko po kayo lahat ng maligayang Pasko at manigong bagong taon po. Maraming salamat po.